Sa buong kasaysayan, ang mga Kristiyano ay inayos at tinuruan na maunawaan ang mga misteryo sa likod ng isang buhay na may panalangin, na nagbibigay diin na ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Gayunpaman, ang panalangin ay higit pa sa komunikasyon, ito ay isang paraan upang mas mapalapit sa Diyos at isang makapangyarihang kasangkapan na magbibigay daan sa iyo upang makamit ang magagandang resulta sa buhay. Alam mo rin ba na ang patuloy na pagdarasal ay maaaring magbukas ng matigas ang ulo ng mga pinto at gawin ang mga imposibleng bagay? Kung nagdududa ka dito, tanungin mo si Hannah sa Biblia. Sa video na ito, gusto kong hikayatin ka na patuloy na manalangin hanggang sa mangyari ang isang bagay na hindi ka panipaniwala. Huwag tumigil hangga't hindi mo nakikita ang iyong mga petisyon. Ngunit bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga inspirational na video. Ang panalangin ay hindi lamang isang aktibidad, ito ay dapat na isang pamumuhay na kinukuha mo at hindi mo magagawa ng wala. Nakikita mo kung gaano kahalaga ang mga damit dahil pinalamutian at pinaganda nito ang iyong katawan at pinoprotektahan ka mula sa malupit na panahon. Pinoprotektahan ka rin ng panalangin kapwa pisikal at espiritual mula sa nagningas na sibat ng dyablo. Sa Isa Tesalonika lima oras labimpito minuto, sinabi ni Apostol Pablo, patuloy na manalangin. Ang kasulatang ito ay isa sa pinakamaikli sa Biblia, ngunit taglay nito ang gayong kapangyarihan na kapag masigasig mong ilapat ito, matatamasa mo ang napakalaking resulta. Sa kasamaang palad, madalas kang natutukso na ihinto ang panalangin kapag ang iyong kahilingan ay hindi nagiging katotohanan. Tingnan natin ang kwento ni Naaman. Inutusan siya ng propeta ng Diyos na isawsaw ang sarili sa ilog ng pitong beses. Maaari mong makita ang pagtitiyak sa pagtuturo na iyon, ngunit siya ay nag-atubili. Malamang na nadama niya na ang isang beses ay hindi naiiba sa pitong beses at magbubunga ng parehong resulta. Salamat sa Diyos sa kanyang lingkod na nag-udyok sa kanya na sumunod sa mga tagubilin. Kung hindi niya ginawa, na-miss niya ang kanyang mga himala. Maraming Kristiyano sa ngayon ang nasa gayon ding kalagayan, laging nag-aatubili na sundin ang mga tagubilin ng Diyos, sa pag-aakalang mas alam nila. Ang pagtuturo mula sa Biblia ay diretsyo at tiyak, patuloy na manalangin. Makinig, walang detalye sa Biblia kung gaano katagal o ilang beses kang manalangin bago sumagot ang Diyos. Magdasal ka lang.
Nakuha ng kaibigan mo ang mga sagot sa kanyang mga panalangin sa loob ng isang linggo, ngunit hindi iyon nangangahulugang mahal siya ng Diyos ng higit pa sa pagmamahal niya sa iyo, o na mas mabuti siya kaysa sa iyo. Nangangahulugan lamang ito na ang oras na nakikita ng Diyos bilang pinakamahusay para sa iyong tagumpay ay darating pa. Dapat mong ilagay ang ugali ni Jacob at ipahayag, hinding-hindi kita pababayaan hangga't hindi mo ako pagpalain. Ngayon, sinasabi sa iyo ng Diyos na patuloy na manalangin kahit na walang mga palatandaan ng pag-ulan. Hindi ba't mabigat kung paanong ang isang mananampalataya ay hindi makakagawa ng walang pagkain, ngunit maaaring magtagal ng ilang linggo nang hindi nagdarasal at hindi nakadarama ng anumang bagay na nawawala sa kanyang buhay? Masyado kang nahuhumaling sa pagpapakain ng iyong laman at pagpapabaya sa iyong espiritong tao, hindi katakatakang napakahirap na madaig ang tukso sa henerasyong ito. Gaano kalungkot! Maging si Jesu Kristo ay tiniyak na palagi niyang pinananatiling aktibo ang kanyang linya ng komunikasyon sa Diyos. Kung kaya niya, sa kabila ng kanyang abalang iskedyul at mga obligasyon sa ministeryo, gaano pa ba ang dapat mong gawin? Dapat kang gumawa ng mas mahusay. Narinig mo na ba ang kasabihang magdasal hanggang may mangyari? Magiging interesado kang malaman na hindi ikaw ang unang taong nangangailangan, at hindi rin ikaw ang unang nanalangin. Maraming tao na nakaulat sa Biblia ang nanalangin ng buong lakas ng hindi sumusuko, at sila ay nagtagumpay. Maglakad-lakad tayo sa mga kwentong ito sa Biblia. Tingnan mo si Hannah, siya rin ang tinawag na baog. Tinawag ng mga tao ang kanyang mga pangalan, si Penina ay nagdulot ng kanyang sakit araw-araw, ngunit hindi niya tinanggap ang kawalan ng anak bilang kanyang kapalaran. Itinulak niya hanggang sa ibinigay ng Diyos sa kanya si Samuel. Nakikita mo ang antas ng pagtitiyaga kung saan patuloy kang humihingi ng tulong sa mga taong may otoridad. Ilapat iyon sa iyong lihim na lugar ng panalangin. Hayaan mong ipaalala ko sa iyo ang talinghaga ng mahirap na balo na inapi ng masama at hindi makatarungang hukom. Huminto ba siya sa paglapit sa kanya dahil tumanggi itong tulungan siya? Ang kanyang determinasyon na makamit ang katarungan ay pumukaw sa pagpupursige, at sa kalaunan ay napagtibay siya mula sa kanyang mga kaaway. Sa higit pa sa talinghagang iyon, si Jesus, na nagsasalita sa Lucas labing walong, pito tandang bawas walo, ay nagsabi, at hindi ba bibigyan ng Diyos ng katarungan ang kanyang mga pinili, na sumisigaw sa kanya araw at gabi? Ikaw, makikita niya na makakamit nila ang katarungan, at sa lalong madaling panahon, pagdating ng anak ng tao, makakatagpo ba siya ng pananampalataya sa lupa? Anong katiyakan? Hindi masama ang Diyos na magbingi-bingihan sa iyong pagsusumamo.
Tiyak na sasagot siya pagdating ng tamang panahon. Ipagpatuloy mo lang ang pagdarasal hanggang sa makita mo ang pagpapakita. Makinig, bilang isang mananampalataya, ito ay makikinabang sa iyo kung maiintindihan mo ang katotohanan na hindi mo matagumpay na masusukat ang buhay ng walang panalangin. Kung may magsabi sa iyo ng iba, hindi siya para sa iyo. Tanungin ang iyong sarili ng tanong na ito, bakit ang isang taong nagnanais ng pinakamahusay para sa akin ay susubukan na pigilan ako sa pagdarasal? Ito ay tulad ng pagdiskonekta ng oxygen machine mula sa pinagmumulan ng kuryente, na alam na kailangan ito ng isang pasyente upang mabuhay. Alamin ito ngayon, ang kawalan ng panalangin ay isang hatol ng kamatayan. Bakit? Dahil sa sandaling hindi ka magdasal, nagiging walang kapangyarihan ka sa harap ng dyablo, at alam mo kung ano ang ibig sabihin nito. Mga minamahal, nang si Jesucristo ay nagpasimula ng panalangin, hindi niya ito ginawa para sa kanyang sarili, ngunit para sa kapakinabangan ng mga taong patuloy na gagamitin ito. Sinasabi ng Biblia na dapat kang humingi at tatanggap ka, kumatok at bubuksan ang pinto. Ngayon, paano ka makakapagtanong o makakatok ng walang panalangin? Mag-apply tayo ng kaunting mathematics dito. Ang equation ng iyong buhay ay ang mga sumusunod, man plus prayer ay katumbas ng atensyon mula sa Diyos. Kaya, kapag binawasan mo ang panalangin mula sa equation na iyon, hindi mo maa-access ang iyong maker. Ang panalangin ng mag-isa ay hindi isang madaling bagay, kailangan mo ang banal na espiritu upang gabayan ka sa proseso. Gayunpaman, alam mo ba kung bakit napakadaling sumuko sa panalangin? Ito ay dahil kadalasan, sa halip na ipagdasal na mangyari ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay, mas inaalala mo ang pagdarasal sa Diyos na paulanan ka ng kayamanan. Siyempre, hindi iyon masamang bagay, ngunit kailangan mong baguhin ang iyong dimensyon ng panalangin. Ang pagkaantala sa pagsagot sa iyong mga panalangin ay maaaring dahil inihahanda ka ng Diyos na tumanggap. Malamang alam niya na hindi ka pa handa para sa pagpapakita ng iyong pagnanasa, kaya kailangan niyang ihanda ka sa paghawak nito pagdating. Pagkatapos ng lahat ay sinabi, kailangan mo ring malaman kung bakit ang mga sagot sa iyong mga panalangin ay hindi nalalapit. Maraming tao ang nalulugod sa pagtatanong sa Diyos para sa kanilang mga kasawian. Gusto nilang sisihin niya ang lahat dahil lang sa hindi sila handang suriin ang kanilang sarili. Kung nagdadasal ka at parang nahuhulog ang iyong mga panalangin sa mabatong lupa, maaaring ito ang mga dahilan. Una, ito ay maaaring resulta ng kasalanan. Bilang isang mananampalataya, inaasahan na kahit na wala kang alam tungkol sa Diyos, dapat mong malaman na ang Diyos ay napopoot sa kasalanan. Upang patunayan ang kabigatan nito, tinalikuran ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak habang nasa krus.
Bakit? Dahil dinala niya ang mga kasalanan ng buong mundo. Kung magagawa iyon ng Diyos kay Jesus, bakit iba ang kaso mo? Ang katotohanan na ikaw ay naligtas ay hindi automatikong naglalagay sa iyo sa itaas ng kasalanan. Kung hindi mo pinangangalagaan ng matuwid ang iyong kaligtasan, ang kasalanan ay gagapang sa iyong buhay. Ang kasalanan ay bumubuo ng isang hadlang sa pagitan mo at ng Diyos, kaya kapag nananalangin ka, tila ang iyong panalangin ay tumama sa bubong at bumabalik sa iyo nang hindi sinasagot. Ang mga anak ni Israel, sa pangunguna ni Joshua, ay nanalangin sa Diyos para sa tagumpay laban sa isang partikular na bansa, ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila dahil sa kasalanan ni Achan. Sinuway niya ang tagubilin ng Diyos at kinuha niya ang mga samsam sa Jericho. Isang buong bansa ang kailangang magdusa para sa kasalanan ng isang tao. Hindi katakatakang itinataas ng katuwiran ang isang bansa, ngunit ang kasalanan ay kadustaan sa mga tao. Pangalawa, ang mga naantalang panalangin ay maaaring paraan ng Diyos sa pagsubok sa iyong pananampalataya. Pananampalataya ang manalangin sa Diyos at mas malaking pananampalataya ang maghintay sa Kanya. Ang pananampalataya ay higit pa sa gawa ng paniniwala, umiikot din ito sa pagtitiwala sa Diyos kahit na ang mga bagay ay sumasalungat sa iyong mga inaasahan. Sa ganitong paraan, buong tiwala mong tinatanggap na may mas malaking layunin siya para sa iyo. Gamit ang kaalamang ito, sa halip na bumulong-bulong at magreklamo kapag hindi mo nakikita ang mga resulta, hilingin sa Diyos na tulungan ang iyong kawalan ng pananampalataya at palakasin ang iyong pananampalataya sa Kanya. Ang tunay na lawak ng pananampalataya ng babaeng Kanaanita nang lumapit siya kay Jesus upang hilingin na pagalingin ang kanyang inaalihan ng demonyong anak na babae ay hindi magiging maliwanag kung tumugon kaagad si Jesus. Sa sadyang pagpapaliban sa pagbigay ng kanyang pakiusap, nagpakita siya ng kahanga-hangang pananampalataya. Sa ngayon, masusukat natin ang lalim ng kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pagsusuri sa ulat na nakaulat sa Biblia. Ang isa pang dahilan ay maaaring ibaba ang iyong pagmamataas at dagdagan ang iyong pag-asa sa Kanya. Ang pagmamataas ay, sa maraming pagkakataon, ay sumisira sa mga tao, at makikita mo sa lahat ng mga indikasyon na hindi kayang alagaan ng Diyos ang isang taong puno ng pagmamataas. Kailangan ng kababaang loob upang lumapit sa trono ng Diyos na may pag-asang sasagutin ang iyong mga panalangin. Ang pagmamataas ay isa sa mga pinakamalaking hadlang na pumipigil sa iyo na magkaroon ng isang malusog na ama-anak na relasyon sa Diyos. Pinipilit ka ng pagmamataas na higit na tumuon sa iyong mga hangarin kaysa sa plano ng Diyos.
Kung pagmamasdan mong mabuti, kapag ang isang mapagmataas na tao ay nananalangin, pinanghahawakan niya ang gusto niya at sa oras na umaasa siya ng sagot, nagbibingi-bingihan siya sa salungat na pananaw ng Diyos tungkol sa sitwasyong iyon. Ang gayong tao ay hindi makakaasa na sasagutin siya ng Diyos ng mabilis. Halimbawa, kapag nanalangin ka sa Diyos para sa promosyon at nagagalit dahil hindi ito nalalapit, iyon ay pagmamataas na nagpapakita. Sa sitwasyong ito, ipagpapaliban ng Diyos ang pagpapakita ng iyong mga panalangin para magpakumbaba ka, at ituro sa iyo na alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Pagkatapos, sa pagsasalita tungkol sa intensyon ng Diyos na dagdagan ang iyong pagnanais, sasang-ayon ka na kapag ang isang bagay na iyong ninanais ay matagal na nahayag. Ito ay pumukaw sa iyong pagnanais at pinangangalagaan ito upang maging mas malakas. Halimbawa, nangako ka na ba sa isang bata na ice cream? Hindi ka hahayaan ng bata na magpahinga, at habang tumatagal bago matupad ang iyong pangako, mas matindi ang pagnanais ng bata sa ice cream. Ang pagkaantala sa iyong mga panalangin na sinasagot ay nagbibigay sa iyo ng mas makabuluhang karanasan sa pagpapakita sa wakas. Ngayon, tignan ito mula sa anggulong ito. Ito ay isang kawili-wili. Ang mga Kristiyano ay naging mahilig humingi sa Diyos ng mga biskwit kapag maaari silang humingi at tumanggap ng karunungan at mga ideya upang magtayo ng isang buong pabrika. Binigyan ka ng Diyos ng isang blangkong tseke para humingi ng anuman, ngunit ang pinakamagandang bagay na nakikita mong hilingin sa Kanya ay isang kotse. Kung ibibigay niya sa iyo ang kotseng iyon, babalik ka na humihingi ng bahay at damit, at magpapatuloy ito sa ganoong pagkakasunod-sunod. Nais ng Diyos na matanto mo na maaari kanyang bigyan ng kapangyarihang gumawa ng kayamanan, na tutulong sa iyo na makuha ang lahat ng kailangan mo. Humingi si Haring Solomon ng karunungan upang mamuno sa bayan ng Diyos sa tamang paraan. Sa gayon, hindi na niya kailangang tumakbo sa Diyos sa paningin ng bawat problema, naghahanap ng solusyon. Bakit? Dahil mayroon siyang karunungan sa kanyang mga daliri. Panghuli, inaantala ng Diyos ang mga sagot sa iyong mga panalangin upang ituro sa iyo ang pagkilos ng pagpapahalaga. Ang mga bagay na nakukuha ng walang stress ay madaling i-take for granted, ngunit nakikita mo, iyong mga bagay na kailangan mong hintayin sa buong buhay mo, iingatan mo ang mga ito. Ito ay nagpapatunay na ang panahon ng paghihintay ay nagpapalaki sa iyong kasiyahan at pasasalamat kapag ang mga panalangin iyon ay sa wakas ay nasagot. Ito ay maihahalintulad sa kung paano mo pinahahalagahan ang pera na iyong pinagtatrabahuhan ng higit pa kaysa sa ibinigay sa iyo. Ang pag-asam at pananabik kung saan matyaga kang naghihintay hanggang sa katapusan ng buwan na mabayaran ang iyong sweldo ay ginagawang mas kapaki-pakinabang kapag sa wakas ay nabayaran ka.
Katulad nito, kapag nananalangin ka para sa isang tagumpay at hindi mo ito natanggap kaagad, ang panghihina ng loob ay darating. Ngunit kung ipagpaliban ng Diyos ang pambihirang tagumpay na iyon at hahayaan kang harapin ang ilang mga paghihirap, mas mapapahalagahan at masisiyahan ka sa iyong tagumpay pagdating. Mga minamahal, ang pananahimik ng Diyos ay hindi nagpapahiwatig na nakalimutan ka na niya, at hindi rin nangangahulugan na hindi ka niya naririnig. Huwag lamang magdasal at magpahinga, ipagpatuloy ang pagdarasal. Kapag mahina ang iyong laman, manalangin ng higit pa. Nanalangin si Daniel at dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Gayunpaman, naantala ng prinsipe ng Persya ang sagot sa kanyang mga panalangin. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, ngunit dahil hindi siya nagtitimpi sa pagdarasal, ipinadala ng Diyos si Angel Michael upang makipagbuno sa prinsipe ng Persya at ilabas ang mga sagot sa mga panalangin ni Daniel. Napakalaking aral ang matututuhan dito. Naghahasik ba ang isang magsasaka at umuwi upang magpahinga hanggang sa araw ng pag-aani? Hindi, pumupunta siya sa kanyang sakahan ng paminsan-minsan upang damuin ang bukid at diligan ang kanyang mga pananim kapag kinakailangan. Makinig ka, kapag nananalangin ka, huwag mong isipin na yon na ang katapusan. Kung hindi mo ito alam noon, alam mo na ngayon, ang dyablo ay hindi upo at magpapahinga para masagot ang iyong mga panalangin ng hindi lumalaban. Kaya, magdasal hanggang sa may mangyari. Kung hindi mo pa nakikita ang pagpapakita ng iyong ipinagdasal, wala kang karapatang huminto sa pagdarasal. Tulad ng tama mong nakita, ang pagkaantala sa mga nasagot na panalangin ay isang pagkakataon para sa pag-unlad, dagdag na pananampalataya, at kasiyahan sa Diyos. Alalahanin ang mga salita sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, na nagsasabing, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong paunlarin ka at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Mahal ka ng Diyos at perpekto ang kanyang panahon. Siya ay may mga plano para sa iyo na mas malaki at mas mahusay kaysa sa kung ano ang iyong pinlano para sa iyong sarili. Kaya, magpalakas ng loob ngayon at patuloy na manalangin kahit na tila walang nangyayari. Ang Diyos ay hindi natutulog, ni siya ay inaantok. Habang hinihintay mo ang pagpapakita ng iyong mga panalangin, patuloy na pangalagaan at palakasin ang iyong relasyon sa Kanya at magtiwala sa Kanya sa bawat hakbang ng paraan. Hindi ka niya iiwan o pababayaan. Higit sa lahat, hawakan ng awit dalawampu't pito, labintatlo tandang bawas labing apat na, na nagsasabing, nananatili akong tiwala dito, makikita ko ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng mga buhay.
Maghintay ka sa Panginoon, magpakalakas ka at magpakatatag at maghintay. Para sa Panginoon. Habang naghihintay ka, lagi mo siyang pasalamatan sa napakaraming biyayang ipinagkaloob niya sa iyo sa nakaraan. Tandaan, ang pagpapahalaga ay isang aplikasyon para sa higit pa. Manalangin tayo. Ama sa langit, tagapaglikha ng sansinukob, sinasamba kita kung sino ka at pinupuri ang iyong Panginoon sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa kaloob na buhay at kabuhayan. Ako ay nagpapasalamat dahil ako ay nakikibahagi sa iyong pag-ibig at biyaya. Maging mataas magpakailanman. Maawaing Ama, dumarating ako sa harap ng iyong trono ng awa sa araw na ito, at hinihiling na tingnan mo ako ng may awa. Linisin mo ako sa bawat kasalanan sa aking buhay, ang mga alam ko at ang mga hindi ko kilala. Pabanalin mo ako at gawin akong karapat-dapat na pumasok sa iyong mga hukuman. Panginoon, hinihiling ko na palakasin mo ang aking pananampalataya sa iyo. Alam kong sinasabi ng iyong salita, kung ang aking pananampalataya ay kasing liit ng buto ng mustasa, masasabi kong alisin ang isang bundok at itapon sa dagat, at ito ay mangyayari. Ama, ayaw kong manatiling maliit ang aking pananampalataya. Palakasin mo ang aking kawalan ng pananampalataya at tulungan mo akong tumingala sa iyo ng patuloy. Tulungan mo akong hindi mawalan ng pasensya sa iyo. Tulungan mo akong maghintay ng matyaga hanggang sa masagot ang aking mga panalangin. Kapag mahina na ang aking laman, palakasin mo akong magdasal ng higit pa. Habang naghihintay ako sa iyo, palakasin at bigyan ako ng kapangyarihan na patuloy na itulak. Tumanggi akong panghinaan ng loob habang hinihintay ang aking himala. Dalangin ko na patahimikin mo at bigyan ng kapangyarihan ang sinumang nagpapaliban sa mga sagot sa aking mga panalangin, sa pangalan ni Jesus. Panginoon, pinasimulan mo ang panalangin at alam mo kung ano ang dapat na hitsura ng tamang panalangin. Tulungan mo akong laging manalangin ng tama. Nais kong manalangin na naaayon sa iyong kalooban para sa aking buhay, ngunit hindi ko ito magagawa kung wala ang iyong patnubay. Banal na Espiritu ng buhay na Diyos, mangyaring bigyan ako ng kapayapaan at ginhawa habang hinihintay ko ang pagpapakita ng aking mga panalangin. Huwag mo akong iwan sa kalagitnaan. Mangyaring maglakbay kasama ako habang naghihintay ako ng may umaasam na puso. Aaminin ko na hindi madaling kumapit, ngunit sa iyo, alam kong kaya ko. Ibinibigay ko ang lahat sa iyo at hinihiling na ihanda mo ako para sa mga himala sa hinaharap. Yung alam mong hindi ko kakayanin sa tamang paraan, mag-ayos at turuan mo ako. Dalhin mo ako sa lugar na nakikita mong pinakamagandang lugar para mahawakan ko ang lahat.
Ang responsibilidad na gusto mong ilagay sa aking mga kamay, tulungan mo akong mahawakan ito ng mabuti. Higit sa lahat, aking Ama, turuan mo akong malaman at maunawaan na ang panalangin ay higit pa sa mga kahilingan lamang. Ito ay isang paraan upang makipag-ugnayan at makisama sa aking Ama. Tulungan mo ako, Panginoon, hangaring makilala ka ng mas malalim at magtamasa ng mas malaking sukat kasama mo sa pamamagitan ng panalangin. Nais kong makilala ka ng personal at maging mas malapit sa iyo. Salamat sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-iwan ng komento, at ibahagi. Gayun din, huwag kalimutang pindutin ang pindutan ng pag-subscribe. Narito ang isa pang video na gagawin kang mas mabuting Kristiyano.